Isi-separate niya yung kulay ng fungi dun sa plant cells.
Yung mga nakikita ko ngayon, medyo para siyang fiber-like, medyo maninipis.
Kilala sa Bicol Express, mga pagkaing may gata, at syempre hindi mawawala ang perfect cone na Mayon Volcano.
Bukod dyan, kilala rin ang probinsyang ito sa kanilang mga pili products. Kaya naman DOST Barkada, tara na sa Albay!
Adventure at learning experience, pagsasamahin natin!
Samahan niyo kami sa aming trip dito lang sa Science Pinas!
Science Pinas!
Woo! Kilala ang Mayon Volcano dahil sa perfect cone nito na matatagpuan sa Albay na isa sa 6 na probinsya ng Bicol Region o Bicolandia. At dahil dyan, iba't ibang tourist attraction at adventure ang maaari mong ma-explore dito.
Full view ng Mayon at samahan mo pa ng thrilling ATV ride. Perfect na perfect para sa mga mahilig sa outdoor adventure. Para sa mga first-timer, don't worry dahil merong orientation at ATV test drive bago kayo sumalang sa activity. Sa simula pa lang ng aming trail, nagpakita na agad ang Mayon Volcano.
Isang ATV ride sa mga activities na maaari mong gawin dito sa Cagsawa Ruins sa Daraga, Albay. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng DOST, ang Cagsawa Ruin ay ang natirang bahagi ng Cagsawa Church na natabunan ng lava nang pumutok ang Bulkang Mayon noong 1814.
Sa kamangha-manghang tanawin ng Mayon Volcano, minsan nakakalimutan natin na isa ito sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas na maaaring magdulot ng malaking pinsala sa oras na pumutok ito. Ano't ano paman, isa ito sa ipinagmamalaking tanawin ng probinsya ng Albay.
Bukod sa Bulkang Mayon, kilala ang Bicol sa espesyal nitong produkto, ang pili nut. Ito ay may mahalagang kontribusyon sa ekonomiya ng rehiyon dahil sa taglay nitong nutrisyon at malinamnam na lasa. Pinoproseso ang pili nuts upang maging oil, candies, pastries at iba pang masasarap na delicacies. Ang balat naman nito ay maaaring gamitin bilang panggatong, materyales para sa handicraft at panghuli sa lamok. Ika nga nila, maituturing na Bicol's Tree of Hope ang pili dahil halos lahat ng bahagi nito ay kapaki-pakinabang. Upang higit pang mapaunlad ang industriya ng pili at maisulong ang rehiyon ng Bicol, itinatag ng Department of Science and Technology ang Pili Research and Development Center sa tulong ng Bicol University sa ilalim ng Niche Centers in the Regions for Research and Development, NICER Program. Layunin ng programang ito na maghatid ng S&T-based interventions at mag-develop ng mas mahusay na produksyon at post-harvest technologies na inaasahang makatutulong sa pag-angat ng kabuoang produksyon ng pili sa Pilipinas.
Makakasama natin ngayon ang program leader ng NICER Pili R&D na si Dr. Marisa Estrella. Marhay na aga po, Dr. Estrella.
Marahay na aga man po sa ila.
So, Dr. Estrella, no, can you share with us what is this NICER Pili R&D program all about?
So the Pili NICER program actually stands for Niche R&D Center for the Regions. So isa ito po sa mga NICER centers na binuo ng DOST under the Science for Change program. So para magkaroon ng mga imbensyon or mga bagong kaalaman sa pamamagitan ng mga pananaliksik at para makatulong sa ating mga kababayan.
So, Doktora, no, since majority po ng pili ay nasa Sorsogon, bakit natin dito nilagay ang Pili R&D program sa Albay?
Okay. So actually, ang pili po ay matatagpuan sa buong rehiyon ng Region 5 or Bicolandia. Kaya nga tinataguri ang Bicol region is the Pili region. Pero sa ngayon, sa record nga, lumalabas po na napakaraming puno sa Sorsogon. Subalit, dumaan ang mga panahon, ang Department of Agriculture, ang mga local government units, ay meron din pong programa sa pagpaparami ng mga itinanim na pili.
Sa ilalim ng NICER Pili R&D Project 7, nagkaroon ng iba't ibang teknolohiya na layuning tulungan ang mga magsasaka ng pili sa Albay. At ipapakita sa atin yan ni Engineer Christopher Pacardo.
Ito po ay tinatawag na, yung mga machines ay tinatawag na pili sorter.
At yung pili depulping machine, and then yung pili cracker, and then yung pili testa remover, yung pili oil extractor.
Magiging malaking tulong rin ang mga teknolohiyang ito para sa paggawa ng mga sikat na pasalubong ng probinsya.
Ito ay hindi na manual, mechanized na ito. So mas marami ang napaprocess na pili. So hindi na magkukulang sa market. Ibig sabihin, pag stable po yung supply, hindi tataas ang presyo. Stable ang presyo, siyempre, dahil may mga machineries na tayo.
Kasama rin sa programa ng NICER Pili R&D Center ay ang pagmapa ng mga lugar sa probinsya kung saan marami ang pili. Ang mga mapa na ito ay ipinapakita sa mga magsasaka at iba pang industry players sa iba't ibang aktibidad ng Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development at ng Central Bicol State University of Agriculture tulad ng Pili Fiesta o ng Farms and Industry Encounters through the Science and Technology Agenda. Ganun rin ang pag-aaral ng mga iba't ibang peste at sakit na maaaring makaapekto sa maayos na paglaki at pagtubo ng tinaguriang King of Nuts. Kasama ang DOST Career Incentive Program Researcher na si Sir Ruel Hadkan, tayo nang bisitahin ang kanilang pasilidad. So Sir Ruel, ano po yung process na tawag dito sa gagawin po natin ngayon?
So after yung sample makuha dun sa labas, so minsan i-incubate, minsan hindi. Pero I prefer na naka-incubate siya para mag-advance yung lesion. Tapos lalabas yung primary or yung unang signs na makikita mo sa disease, which is yung spore mismo niya. And then after dito, so proceed doon sa kung may makitang signs.
Isa sa pangkaraniwang sakit na makikita sa mga pili ay ang Colletotrichum na isang uri ng fungi. Ang mga ganitong klase ng sakit ay karaniwang nakukuha ng mga halaman sa hangin, tubig o insekto dahil ang mga fungi ay nagpaparami sa pamamagitan ng pagkalat ng kanilang spores.
Ah, I see. Alright. Okay, na-excite ako. So, ayun na nga. Nakita ko, DOST Barkada is maliliit na parang oblong-like.
That's a conidia.
So, yun po, sir, ay yung spore.
Spore or conidia in technical term.
Yes, na naka-infect sa ating pili leaves.
Yeah, para siyang similia or the seed of the fungi.
Similia.
Upang makatulong sa pagpapalago ng mga punla ng pili na hindi gumagamit ng sintetikong pataba, nagsagawa ng pag-aaral ang Pili NICER R&D sa paggamit ng biofertilizer na ginawa ng University of the Philippines Los Baños, National Institute of Molecular Biology and Biotechnology na Mycovam at MycoPlus. Napatunayan sa kanilang pag-aaral na ang mga biofertilizers na ito ay nagdudulot ng pagdevelop ng mycorrhizal fungi sa mga ugat ng pili seedlings. Ito ay sumisipsip ng mga nutrisyon mula sa lupa na ipinapasa sa halaman. Patuloy pa itong pinag-aaralan upang mapatunayan ang benepisyo nito para sa mga magsasaka.
So do you think po, no, after this project, we can have more export quality na pili?
Yes. Because part of the project is the good agricultural practices. And then, of course, we taught and trained propagators. Para sila-sila mismo, kung gusto nilang magkaroon ng quality seedlings, kaya na nila. At pwede na silang gawin pong negosyo yon.
Ang mga pag-aaral tungkol sa pili ng probinsya ng Albay ay paniguradong mas makatutulong sa industriya nito. Mula sa mga magsasaka, mga mananaliksik, at maging sa mga estudyante na pangarap pasukin ang industriya ng agrikultura.
Alam nyo ba mga ka-DOST Barkada na maraming high-value products ang pwedeng gawin mula sa dagta ng puno ng pili? Isa na dito ang essential oil mula sa resin ng pili na maaaring gamitin sa paggawa ng perfumes. Iyan ang aalamin natin mula kay Ma'am Florena B. Samiano, isang forester at Senior Science Research Specialist mula sa DOST Forest Products Research and Development Institute.
Yun nga, yung pili ay mako-consider natin another tree of life, kumbaga ng ano, parang mina ng Pilipinas, no? Dahil bukod sa yung bunga nito ay kilala na natin traditionally for different food application or confectionaries, meron din itong natatagong hindi natin nakikita na resin nasa loob ng katawan niya na mas valuable.
At ngayon ay in demand sa mga mas matataas na gamit like sa perfumery. Yung essential oils na makukuha dito ay ngayon lang parang nakikita, na-appreciate ng mga tao na mas mapagkakakitaan pala at mas mataas, mas maraming linya ng parang kumbaga manpower or Filipino manpower ang makikinabang kung tayo ay magsisimulang mag-invest sa extraction, sa essential oil extraction nitong Manila Elemi.
At dito sa DOST FPRDI, nagdevelop sila ng isang multifunction extractor ng essential oil mula sa resin ng pili tree.
Meron po tayong dinevelop na extractor dito, 20 kilogram capacity yung kanya na pwede, ayun yung pinapa-adapt namin sa mga interested clients and techno-adapters. Meron tayong partner sa Bicol na nag-adapt ng ating extractor. Right now, partner namin siya dun sa sinasabi naming project na Green Fragrance. And yung sa isang partner natin sa Zambales, meron na rin mga extractor. Even yung mga maliliit na community organizations na nag-extract ng mga citronella oils, ng mga lemongrass, or mga ibang hindi lang sila naka-highlight, hindi lang parang kumbaga ay nakikita yung potential na maging competitive sa ibang bansa. Siguro yung parang pangangailangan na suporta nila sa hindi lang sa pag-sustainability ng source material, pero yung pag-process man lang up to essential oil extraction, kung ma-provide natin yun, malaking tulong na sa industriya ng perfume pa lang yun. Eh madaming pwedeng pag-applyan ng mga essential oil.
At sa prosesong ito, walang tapon dahil maski ang mga waste materials mula sa oil extraction, pinagsama-sama upang gawing insect repellent incense.
Meron din kaming katatapos lang na proyekto na yung mga pinagkatasan, halimbawa yun nga isa yung Manila Elemi or yung pili, yung pinagkatasan niya na waste residues after the extraction, andyan kasi may solid and merong liquid na residue like yung hydrosol, eh medyo aromatic pa tong mga ito. Nung panahon na medyo kasagsagan na malamok, meron din kasi kaming ine-extract na cinnamon barks and leaves, eh ang dami kasing waste. So kinonvert namin, in-explore namin, ginawa namin siyang insenso. We used incense, cones and incense sticks gamit yung mga waste residues at isa yung pili sa mga isinama namin na materials, both hydrosol and yung spent na resins, yung pinagpigaan na.
From pili tree resins to elemi oils to luxury products. Ag-amazing, di ba? But wait, there's more! Dahil bukod sa fragrances, pwede din gamitin ang pili resin bilang sealant at adhesive for aircraft. Iyan ang award-winning invention ni Engineer Mark Kennedy Bantugon, ang Pili Seal.
Nag-start po siya nung 2019 po. Doon po ako nag-start na nag-formulate po nung Pili Sealant. Pero before po nung 2019 po, nung mga first year po ako or nung 2015 po, ay nag-start na po akong mag-conceptualize, mag-planning po, hanggang sa dumating po ako sa thesis subject ko po nun. And yun po, before that po, talagang nakaplano na din po talaga sa sarili ko na yung pong pag-level up po ng paggawa ng sealant yung gagawin ko po. And dadalhin ko rin po siya sa field po ng aeronautical engineering po. One of the criteria din po kasi sa paggawa ng sealing material or sealant po ay yung stickiness po niya or pagiging madikit. Isa po sa mga reason kung bakit nag-stand out ang pili at napili ko ang pili is dahil po dun sa dagta niya po, dahil sobrang sticky po talaga ng dagta niya. And yun po yung important properties and consideration sa paggawa po ng isang sealing material. So yun po, aside from that po is, ang pili po kasi is very popular. Aside from pili nuts, is also popular din po siya sa perfume industry kasi po yung pong essential oils niya po is ginagamit po na perfume component sa paggawa po ng sikat na perfume brands. Alam niyo po ba, nung nagpapatas po ako ng product, there's a lot of companies na nire-reject ako. There's a lot of rejection during the formulation and testing, but the Department of Science and Technology, Department of Energy, sila yung isa sa mga companies na tumanggap ng product ko kahit na risky siya. Kasi one of the risks po kasi nung pag-test ng product ko is dahil nga po sticky siya, maaari pong masira yung mga products or equipments natin. But nakita nila yung potential kahit na may risk and they really trust the product.
So, una sa lahat, ang mandato ng FPRDI ay nagko-conduct ito ng basic and applied researches and studies ng wood and non-wood forest products. So, yung thesis niya is physico-chemi-mechanical, thermal and rheological properties and analysis ng pili tree resin na gagawin siyang integral part ng aviation. Nung nag-inquire siya, ay nagbigay kami ng technical consultation about do sa pili resin and doon sa product development nung sealant niya. Then yung na-produce niyang sealant ay nagkaroon ng standard test ng shear strength test and peel strength test na ginawa din ng aming laboratory sa FPRDI. Plus yung hydrodistillation ng raw pili tree resin ay ginawa din niya sa aming ahensya.
Natutuwa kami kasi marami na kaming studies sa FPRDI about the pili resin or yung Manila Enemy Resin. Meron itong napoproduce na Manila Enemy Oil at yung resin naman na pinaka-residue niya ay yun yung ginamit niya for the sealant. So, kakaiba yung ginawa niyang ito kasi hindi pa ito namin nagagawa. Kasi ang aming ginagawa is for forest-based industries. So itong sa aviation industry ay panibago din sa amin.
Sa pamamagitan po ng 20 different standard tests, dun po namin na-assess and na-determine yung physical, chemical, mechanical, thermal, and rheological properties po ng isang sealant po. And based po dun sa 20 different standard tests po na kinonduct po ng DOE and DOST po, nakita po na ang PiliSeal po ay nag-exceed po sa performance po and also sa effectiveness po compare po dun sa commercial aviation sealant na ginagamit po natin sa merkado. And dito po masasabi na ang Pili Tree po ay pwede po natin gamitin as a source of ingredient po sa paggawa po ng isang aviation sealant production.
Susunod sa Science Pinas. Bago matapos ang adventure natin ngayong araw, hindi ko papalampasin ang ilan sa mga water activities na pwedeng ma-experience dito. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na! Una muna nating sinubukan ang kanilang stand-up paddleboard. Next, kayaking naman! I-level up naman natin ang activity at subukan ang kanilang banana boat. Jet ski naman! Last but not the least, ang relaxing ride sa kanilang Hobie Cat. Ang water ride na ito ay gumagamit ng sail o layag. Hinaharang nito ang mga parating na hangin na siya namang nagtutulak upang umabante ang Hobie Cat. Yan ang wind power na nakatutulong magpaandar ng sasakyang pangdagat.
Uy, Rihanna, kamusta?
Uy!
Balita. Balita ko, nag-water adventure ka raw dito sa Misibis Bay, ah.
Oo, talaga. Ginawa ko lahat, Mark, from paddleboarding to kayaking, alam mo yun, to jet ski, talagang lahat ginawa ko at sobrang saya dahil, alam mo, nag-iisa lang ako, Mark. Parang solong-solo ko tong buong resort. Kaya, worth it.
Grabe, sobrang enjoy ba?
Sobrang enjoy. Very relaxing at talagang babalik-balikan ko to.
Tama.
Ikaw, Mark, kamusta? Balita ko nagpunta ka sa, saan yun? BU?
Ay, oo.
Guinobatan, no? Oo.
Nagpunta ako sa Bicol University sa Guinobatan at doon na-interview ko si Dr. Estrella.
Oh.
Diniscuss din kasi namin doon kung paano nakakatulong, no, yung Pili NICER R&D program. Usually kasi, no, ang pili sa Sorsogon talaga yan tumutubo. Pero dahil doon sa program na yon, dito sa Albay, tinutulungan niya ma-improve yung quality ng products na yon.
So, bale may mga machines ba silang ginagamit?
Ayun, isa rin yun.
Oo.
Na-experience ko din doon yung mga machines na ginagamit sa pagbalat ng pili kasi 'di ba ang tigas niya. Oo, nakita ko kung paano rin nila sinosort kasi iba-iba ng sizes yan eh.
Oo, tama. Well, alam mo, Mark, ako rin nandun din ako actually. Kasama ko naman si Sir Ruel sa kanilang Plant Pathology Laboratory. At doon, Mark, nakita ko yung iba't ibang sakit na pwedeng makuha ng pili, no? At kung paano nila ginagawa ng paraan or ng intervention para ito ay syempre hindi na lumaganap. Feeling ko ang laking benefit nito syempre sa mga farmers natin dahil pag napigilan yung paglaganap ng mga sakit ng species ng pili, di ba?
Yes.
Mas makakatulong to sa pag-yield ng mga pili nuts dito sa Albay.
At totoo yan, Rihanna. Namangha din ako na pwede kang makakuha ng essential oil mula sa dagta ng pili na pwede mong gamitin sa paggawa ng pabango. Ako bilang mahilig ako sa perfume, sobra ako na-amaze talaga dito.
At di lang yan, Mark, ah! Nakaimbento pa ang Filipino scientist na si Kennedy Bantugon ng Pili Sealant and Adhesive for Aircraft gamit pa din ang resin ng pili tree na sinuportahan ng DOST sa kanyang imbensyon. Grabe talaga ang nakukuha nating benepisyo mula sa puno na ito. Grabe, Mark, no? Talagang iba ang nagagawa ng science, technology at innovation sa ating industry. Dahil hindi lang yung mga farmers ang natutulungan nito, no? Pati yung mga turista katulad natin nakaka-benefit dahil sa mga innovation at sa mga iba't ibang prosesong nagagawa nito katulad na nga ng nagagawa niya sa pili.
Tama ka dyan, Rihanna, no? Kaya sana mga ka-DOST Barkada, no, nag-enjoy din kayo, natakam at maraming natutunan kagaya namin dito sa episode na to. Muli, ako po ang inyong Chinito Explorer na si Mark Way.
At ako ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Pangindian. Samahan niyo kami sa susunod naming trip dito lang sa Science Pinas!
Science Pinas!
Science Pinas, ating gabay.
Science Pinas, ating yaman, agham sa puso't isipan, para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.